Ito yung paraan kung paano makapag-trade sa US stock market ng mababang fees lang ang makakaltas sa'yo. So, number one, nandyan yung IBKR. So, yan yung gamit ko ngayon, yung IBKR. And ito yung pinakamababang commission sa lahat. Tinalo niya pa yung eToro. Since wala na yung eToro nga pala, ito na yung ginawang alternative kung saan lumipat yung mga investors sa Pinas based sa mga nakikita ko. So, yun ang pinakamababang ano ngayon, fees sa stock market. So, ayun, lumipat din ako sa IBKR and mas mababa nga yung fees ng IBKR kaysa sa eToro. And kung i-compare mo siya sa mga available ngayon na platforms sa Pinas, mababa pa rin yung IBKR as in. Tapos yung next naman, yung GoTrade. Eto, medyo okay naman to. Pero kung ako yung papipiliin, sa IBKR pa din ako kasi mas madaming option sa IBKR. So, ayun. Kung gusto mag-trade ng mababa lang yung fees and yung commissions sa bawat trade, sa IBKR na lang para kasi yun yung best option sa mga Pilipino. So, ayun. Sana nakatulong yung video na to and see you sa next videos.